Nagpulong ang mga alkalde ng Metro Manila para sa pagsasaayos ng mga sala-salabat na kable ng kuryente o spaghetti wires. Bubuo sila ng ordinansa para alisin ang mga kableng hindi na kailangan. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Masakit sa mata at pwedeng makaaksidente. Yan ang peligro ng mga sala-salabat na kable ng kuryente o spaghetti wires saan mang sulok ng Metro Manila. Nitong nakaraang linggo nga lang, bumagsak ang posteng ito sa Maria Orosa Street sa Ermita dahil sa dami ng mga kableng nakasabit. Ang mga kable namang ito sa Mandaluyong, delikado kapag nasabitan ng truck. Ganito kababa yung mga putol na kable ng kuryente at telco dito sa bangketang ito dito sa Mandaluyong. Bago pa man magpandemya ay nandito na ito at ngayon tapos na ang pandemya, nadadaan-daanan pa rin ito ng mga residente at ng mga nagtatrabaho dito. Ayon sa MMDA, pwede ring maging mitya ng sunog ang sala-salabat na mga kable. Ang residenteng si Nenita Arteche, halos nahahawakan na raw ang mga kable ng kuryente na nasa labas lang ng kanilang bintana.
Natakot minsan lalo na 'pag mainit ang panahon. Yung minsan na ano siya parang umaano? Oo, sumisiklab. Minsan, oo, kaya lang naagapan.
Kaya naman pinag-usapan ng Metro Manila Council ngayong araw ang pagpapasa ng ordinansa sa bawat LGU kontra spaghetti wires.
Ito po ay mga wires ng ating mga telcos o mga telecommunications companies at networks na nakakabit po sa mga poste ng Meralco na paglipas ng mga panahon at minsan dekada pa ay talagang nagpapatong-patong na. Karamihan po sa mga wires na to ay useless at pwede nang tanggalin.
Sa bisa ng ordinansa, magkakaroon ng koordinasyon ng LGU sa telcos at Meralco para i-trace kung alin sa mga wire ang pwede nang alisin. Aminado ang MMDA na hindi magiging madali ang paglilinis sa mga kable oras na maipatupad.
Pag nagputol sila, hirap na po ma-identify yung mga talagang hindi na ginagamit sa sobrang dami. Pangalawa, pag sila po ay naglinis, nagkakaroon po ng temporary disruption sa services like kuryente, internet. Minsan nagrereklamo po yung ating mga kababayan na nawalan sila ng internet, lalong-lalo na po yung nagwo-work from home.
Dapat daw maagang mag-abiso sa posibleng pagkakaroon ng abala sa serbisyo. Ayon naman sa Meralco, noong nakaraang taon pa nila sinimulan ang pagsasaayos ng mga sala-salabat na kable. Malaking tulong daw ang ordinansa ng mga LGU.
We fully support that, Gerard, no? For the simple reason, actually, meron na kaming ongoing campaign. Tawag namin dito yung anti-urban blight campaign ng Meralco. We have really been conducting an aggressive operations across our entire franchise area, kung saan ina-address namin talaga to. Hindi lang spaghetti wires, kung hindi yung mga attachments na hindi humingi ng permiso o pahintulot sa amin.
Kamakailan lang nang isulong sa Kamara ang pagsasaayos ng mga spaghetti wires. Ayon din sa Metro Manila Council, magandang pag-aralan ang paglalagay ng mga kable sa ilalim ng lupa tulad sa ibang bansa. Kaya naman daw ito ng Meralco, pero malaki ang gasto sa paglilipat ng linya ng kuryente sa ilalim ng kalsada. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.